Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 10, number 19. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 21, number 9, number 18, number 24, number 33, at number 6. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 10, number 14. Para sa 3 digits, number 2, number 7, at number 7. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 11, number 36, number 27, number 6, at number 15. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 13, number 10. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 9. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 10, number 24, number 45, number 29, number 37, at number 9. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 10, number 12. Para sa 3 digits, number 3, number 4, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 25, number 10, number 8, number 31, number 39, at number 17. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 14, number 9. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero, number 4, number 19, number 31, number 6, number 38, at number 42.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 14, number 19. Para sa 3 digits, number 2, number 3, at number 5. Para sa loto na anim na numero, number 2, number 18, number 20, number 36, number 11, at number 8. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 15, number 20. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 7. Para sa loto na anim na numero, number 15, number 11, number 36, number 28, number 2, at number 40. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 11, number 20. Para sa 3 digits, number 3, number 7, at number 9. Para sa loto na anim na numero, number 29, number 11, number 20, number 37, number 49, at number 31. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 10, number 19. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 7. Para sa loto na anim na numero, number 25, number 14, number 36, number 30, number 39, at number 12. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 13, number 15. Para sa 3 digits, number 5, number 6, at number 3. Para sa loto na anim na numero, number 36, number 14, number 25, number 20, number 3, at number 42. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa 2 digits, number 21, number 9. Para sa 3 digits, number 3, number 5, at number 5. Para sa loto na 6 na numero, number 18, number 34, number 9, number 36, number 42, at number 15. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa 2 digits, number 11, number 15. Para sa 3 digits, number 3, number 4, at number 9. Para sa loto na 6 na numero, number 31, number 14, number 20, number 29, number 15, at number 4.